Hulog. Igsak. Igmak. Igsum. Pasok sa katawan. Oh, bakit mo to pinapasakitan? Tayo mag-usap. Anong kasalanan nito? Ha? Sino ka, tagasan ka, tayo mag-usap? Procultis buhog. Sige. Hindi kita pakakawalan dyan. Tayo mag-usap. Anong ginagawa mo sa may katawan? Ha? Pinapasakitan mo to. Ha? Anong ginagawa mo rito? Kakalasin mo na to? Ha? Kakalasin mo na to? Ha?
Oo.
Anong oo? Tayo mag-usap. Anong kasalanan nito? Ha? Parham, sukuam, asirom. Sunugin kita dyan. O, ba't pinapasakitan mo to? Ito yung dating nanonood lang sa atin sa YouTube. Ngayon siya naman ngayon. Pakakawalan mo na to. Ha? Tayo mag-usap. Anong ginawa mo rito?
Perapan lang yan.
Ay, ba't mo pinapahirapan to? Ha? Anong kasalanan nito? Anong kasalanan nito? Ha?
Gawa ng asawa.
Gawa ng asawa?
Hmm.
O, eh, pwede ko bang malaman? Pero bawal ka sa YouTube, ah. O, sige. Pwede mo bang kalasin na lang to? Kakalasin mo na lang to?
Hmm.
Sigurado ka?
Oo.
Ha?
Hmm. Ah.
Ay, mukhang matigas ka. Ano to? Pinatrabaho mo? Ikaw mismo may gawa?
Pinano ko yan.
Pinatrabaho mo?
Oo.
Ay, magkano ibinayad mo? Magkano?
Mura lang yan.
Mura lang?
Oo.
Aba, saan mo to pinatrabaho? Aba, ay pinakulam nga. Ang taas nung kanan eh.
Mura lang ito.
Tsaka iba yung ano na niya eh. Ito kakalasin mo na.
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Nangangako ka ha?
Oo.
Tagasan kang gumagawa nito?
Ah!
Sige. Tagasan kang gumagawa nito?
Taga Batangas.
Batangas. Oo, sige. Abay, ako'y kumakatay ng mangkukulam. Kumakatay ako ng mangkukulam.
Ah.
Oo. Pakakawalan mo na itong may katawan.
Oo.
Ha?
Oo.
Hindi na lang. Hindi, huwag na natin tanong kung magkano.
Magkano ba yan?
Kikikbak pa tayo eh. Sige. Kursak Martabaram. Patsuli Subabaragnas. Dios Deus Deum na. Patay ang espiritu nagpapasakit sa may katawan. Patay.
Na. Sauli. Tol, okay ka lang? Ha?